Nahuli ka na ba na gumagamit ng AI or ChatGPT sa mga assignments nyo, reports nyo, essay, at iba pang paperworks or writing jobs nyo? Alam ko guys, mostly sa inyo gumagamit na ng mga AI generated na application para hindi ma-detect na AI generated lang yung ginawa nyo. Meron akong alam na website na para ma-bypass ito. Pumunta lang kayo sa website na to guys, uncheck.ai. Tapos i-paste nyo dito yung AI generated na assignment nyo. Katulad nito guys, nag-search ako dito what are the difference between an army and a police in paragraph. Ayan guys, ika-copy nyo lang dito, then i-paste nyo dito. Select humanize. Naglo-load siya, napakabagal ng internet. Ayan guys, makikita nyo dito, i-verify niya kung human written. Mapapansin nyo dito, 100% na human written siya. Pwede mo siyang i-check sa mga website na to. Example, i-copy mo dito. Ito, i-check mo siya dito sa AI detector or 0GPT. Pipaste mo lang siya dito guys. Pipaste mo siya. Then, detect text. Loading. Tapos mapapansin nyo dito, your text is human written. 0% AI GPT.